Ang ating topic today, dapat bang tanggapin ng isang aktres ang pagkakaroon ng anak ng mister na aktor sa ibang babae?
Ayan.
Ayan. At hindi siya magalit sa anak.
Ayan.
Ay, safe ako.
Ano ba yan?
Wala.
<laughs>
Safe ako ngayon.
Ayan. Oh, so okay, go, Benny.
Maybe. Maybe.
Ay, maybe.
<laughs>
Yes.
Yes.
Dapat bang ano, anong tanong natin, dapat bang magalit?
Dapat
Dapat bang maga-
Tanggapin.
magtanggapin.
tanggapin, dapat bang tanggapin ng isang aktres ang pagkakaroon ng mister na aktor ng anak? Eh kasi wala namang kasalanan yung bata dyan, di ba? So dapat lang natanggapin niya yon kasi kumbaga kung idine-destiny yun na mangyari, di ba?
Oo.
Kaya lang wag mong wag mong ibu- ibubunto ng sisi sa, sa bata kasi hindi maganda yon at hindi ka mababless sa buhay mo kung ganon. Kung may problema kayo ng mister mo, pag-usapan niyo at kayo ang mag-ano, magdesisyon kung paano ang gagawin doon sa anak niya.
Yan. Ang hirap po idepensa tong no, ah, sa
<laughs>
Kasi, kasi ano ka ng ano, approve ka dun sa ano.
totoo lang. Yan. Ayan, ano.
Pero dapat, dapat pangatawanan mo yan.
Oo.
Sa ayaw at sa gusto mo.
Oh, kaya ko naman pangatawanan, ah.
Hinihingi na, hinihingi ng pagkakataon yan, Roldan.
Oh, Diyos ko,
Ayaw niya.
So,
so gamitin ng utak dyan, no? <laughs> Eto yan.
<laughs>
oo, okay.
Alam mo, friendship, tama naman si Pilar. Agree naman ako na hindi kasalanan ng bata,
Oo.
Bata,
Oo.
pero
Huwag siya
pero,
hindi mo rin masisi ang isang ano, isang actress, isang babae na magalit kasi parang nagmamarka yung ano, yung kasalanan ng ano eh, nagawang kasalanan ng
magalit. Babae, oo. Mm.
yes.
mister niya, at the same time, yung ano, ibang babae, di ba? Parang yung bunga ng kasalanan, eh, parang tumatatak sa kanya, parang ano rin, masakit para sa isang babae.
At saka,
Pag isang original ka na, makikita mo yung bunga ng kataksilan nila. Pero siguro sa ganung pagkakataon, pwedeng hindi niya tanggapin yung wag nang ipakita yung bata, parang gano'n, wag nang, ano, wag nang ilapit para ano, para hindi magkagulo at dumating yung point na baka masalbahe or something, di ba?
magkagulo. Pero ang, oh, ang ano pa rin diyan kasi, depende yan.
Oo.
Kung nauna bang may anak na yung mister niya bago si, bago naging sila, or kung nung after nung sila ang nagkaroon sila ng anak, nung, nung nagkaroon ng anak yung mister niya, di ba? Kaya yun ang dapat pag-usapan nila at pagkasunduan nila.
Ang, ang, ako, ang pinupoint ko lang naman yung, yung ano, yung hindi siya nauna eh.
Magagalit talaga siya, di ba?
Ang pinupoint ko yung halim-, halimbawa magjowa na tayo tapos nagkaroon ng ano, ng nagkaanak sa ibang babae, parang masakit sa isang pamilya na original na ano, may ibang pamilya pa, parang ganon.
Oo. Ah, yun nga. Nagkaanak. Magagalit talaga.
Okay.
Yun.
Okay.
Ayan, eto na, di, di ba?
Kaya may problema dyan yung mister.
Eto
Oh.
<laughs>
na, Miss B, may, uh, may tama ka, may tama rin si Roldan. Pero, alam mo sa pag-aasawa, kailangan kilalanin niyo muna ang isa't isa bago kayo ah, lumagay sa tahimik.
Trust.
Kaya nga, kaya nga ang pag-aasa, kaya nga sinabi na ang pag-aasawa o ang pag-iisang dibdib ay hindi yan parang kanin na isusubo mo lang na kapag nainitan ka, pwede mong iluwa.
Wow.
So, dapat ah, get nasa getting to know each other kayo, kailangan alamin mo ang background ng magiging mister mo, alamin mo ang background ng magiging misis mo, kasi pag nagsama kayo, hindi lang yan ngayon, kundi forever yan.
Wow.
Ngayon, kung alam mo naman na may, an- may anak siya sa una, Tanggapin mo kung mahal mo, pero wag mong isisisi sa anak niya na kasalanan niya.
May anak na, oo.
Ganon din ang kung may na ano ano Miss Chel, na kung meron man siyang ano, may pinag, may meron man siyang anak o hindi, dapat maging honest talaga siya sa mag, mapapangasawa.
Tama. Anak.
It's either lalaki ka man o babae. Kailangan patas, pantay lang at maging honest lang.